Tayo ng fertilizer. Baka naman ay masobrahan. Pero malapit na. Yung iba po, pag nagha-harvest ng parang alanganin dyan, ano? Usog mo kaya dito ng konti. Yan. So ayan, naka-set up na. Parang okay naman, ano? Tingin nyo. Okay ba? It's a beautiful day. Naku po. May ginagawa si Kong. Kong. Papagano ko sa iyo, Kong, mamaya, ah. Tatapos ba? Matatapos ba ito?
Uy, may ito ngayon, oh.
Di kasi may makukuha ka pang damo doon. Gawa ng ipapaposisyon ko na yung mga ano ko, Madre de Cacao. Pwede mong
Madami dito, kuya.
Ha?
Madami.
Alin?
Yung ganito.
Ah, meron ba ba? O, hindi kasi doon may makukuha ka pa.
Palalagyan ko na kasi yung mga wala din, oh. Yan sa ano.
Ah, oo.
Lalagyan na natin.
So ayan, tayo po ay magpuposisyon ng dahil tapos na yung net. Ano ba ito? Hindi na nila gugupitin? Ganyan na yan? Parang hindi maganda. Parang I don't like it, ah. <laughs> Parang I don't like it, ah. Parang papaputol natin yan. Gugupitin. So ayan po mga ka-farmer, ito na po yung ating napakagandang Madre de Cacao na nilinis ng anay pero hindi na aanayin. <laughs> Ayan po. Legit Madre de Cacao. So, ipoposisyon ko na sila. Anuhin ko na si Kongkong. Parang mayroon palang may task pala siya ngayon, ha. Meron siyang task. Huwag kang masyadong magtampo, ha. Choy-choy ko yan. Ayan. Oh, teka lang. Ako po. Teka, ayusin natin. Kanya ka lang muna. Mahirap ang isang kamay. Ah, ito, papakapitin natin ngayon. Ipoposisyon natin itong mga Madre de Cacao natin. Isa dito. Magsosobra kasi hindi ko naman po masyado naman tayong alam mo 'yon. Isa dito siguro. Isa dyan. Then dito. Isa dito. So dalawa na. 1, 2. Dito isa. Dito. 1, 2, 3. Tapos kasi yun na yung panghaharang natin. Isa, isa dito. 1, 2. 1, 2, 3, 4. And then 5 doon. 6 ba?
Okay na siguro na eh. 6. Pwede ba dito? Parang masyadong ano. 6 na muna. Aanuhin natin, 6 na muna. Ito, hindi ko pa nga po naaayos ang mga ito. Na-busy tayo eh. Naayungin tayo mga ka-farmer. Ayan. Medyo ano to, strap banda to eh. Ayan, try natin to. Ay hindi, hindi to. Rinko. Rinko. Ayan oh, Rinko. Oh. Pero mga ano pa to, mga baby. Kaya medyo matagal-tagal pa natin tong aalagaan. Tapos, yung mga eto, ididikit na natin itong, oh, ayan, gumaganda na pala oh. Tingnan nyo mga ka-farmer ah. Kumakapit na siya oh. Very good. Ayun na. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda. Sabi nga ni Idol, ang ganda. Ayan na, tumutubo na po sila. So, i-ano na, ililipat natin sa mga Madre de Cacao itong mga dendro natin na maliliit pa po ito. Pero yan oh, meron na po siyang nag-bloom na. Ayan oh. Itong mga ganito. May mga darating tayong ganito. May binili akong, ito may bulaklak na. May binili po akong bundle na ganyan. Iba-iba kulay, assorted. So yun ang ididikit natin sa mga ano natin. Ito kasi pwede pong maarawan yon. Pwede siya. Basta yung kanyang pot magkikip ng moisture. Lalagyan natin na, makalimutan ko na naman, yung moss na linalagay po doon sa mga pulse. Ayan, meron tayong nabili dyan. Ayan, tapos syempre, iikutan na naman natin yung rambutan natin. Dilaw pa rin yung dahon, ano. Eh, tingnan natin yan. Yung ating mga gulay. Hapon, magdamag na namang umulan. Anong gagawin?
Papasta na daw ata kuya yung ano, yung dito sa gilid para daw yung lupa hindi na
Kasi inaano ko yung pinapauna ko kasi sana yung masementuhan yung doon sa may ano. Turo ko nga. Yan yung ating mga kalamansi oh. Tingnan nyo yung pinutulan ko. Ang ganda talaga mga ka-farmer. Effective talaga. Ayan, tingnan mo. Napuwersa ko silang maglabas ng mga bagong branches ano. Ayan oh, kasi tinanggal ko po yung mga bunga. So pinaka-effective way, remove the ano. Ito may mga bulaklak, maganda, matanggal na din yan. Oh, uy, ang ganda ng talbos. This is the way. Wow! <laughs> Uy! Happiness mga ka-farmer, ang ganda. Grabe oh. Yummy. Masarap ito. Ayan, oh, ganda. Yan ang ano, healthy mga ka-farmer.
Pag naarawan pa ito, gaganda. Kulang lang talaga sa araw eh. Alam niyo yung photosynthesis, napakalaki yung nagagawa talaga sa halaman. So ito nga ang ating kangkong, medyo dilaw. Shout out pala kay ka-farmer Tani De Jesus. <laughs> Siya po ang lagi kong kamaritesan pagdating sa mga gulay-gulay. So ayan. Sabi niya medyo dilaw daw yung ating kangkong. Sabi ko ka-farmer, talagang medyo dilaw ng kaunti. Gawa ng wala pang nahihigop talaga itong, hindi pa naarawan ng maganda. So antay-antay tayo kasi naglagay na rin ako ng fertilizer, baka masobrahan naman. Ayan o, naglagay na po tayo ng fertilizer. Baka naman ay masobrahan. Pero malapit na. Yung iba po, pag nagha-harvest ng napanood ko yung Chinese kangkong, binubunot na nila pati yung ugat. Pero tayo naman, puputol lang tayo pagka medyo mahaba-haba na. Putol, gupit na lang tayo ng gupit. Then fertilize. Makakuha tayo ng dry mga Carabao manure sana, no? Maganda. Yun ang maganda. Isa sa mga pagsisikapan nating makuha. Operation Carabao Manure pagka medyo wala ng trabaho. Ayan, video busy. Marami pong mga ginagawa. Ayan. Yung ating pechay, binabantayan natin ito kasi kailangan natin magagrass cutter. Ala, daming mga side ano ah. I-sprayhan natin to ng pang patay ng uod kasi binabantayan po natin sa uod ito. Dapat matalas ang mata mo. Pag may nakita ka may kinakain na po yung ano, kailangan na natin pitikan yan kasi ito ang pechay ang mas ano sa insekto. Ito kasi medyo mapait ito eh. Maganda na ng ating mustasa. Kailangan na po nila ng araw talaga eh. Iba po kasi nagagawa ng araw talaga yan. Kahit maglagay tayo ng fish amino acid, hindi niya mapoprocess without the sunlight. So kailangan po ng sunlight talaga. Ayan. Shoutout pala kay Brother Ron. Kachat ko din siya kahapon. Sabi niya, tutuwa daw siya, excite daw siya sa mga project natin. Ayan, thank you sa suporta. Ito yung kangkong natin, medyo madilaw nga dito. Oh. Tingnan nyo. Yellowish. Oh. Ayan yung kulay, medyo yellow. So, kailangan lang ng araw niyan. Meron na din naman pong ano yan, fertilizer. Tingnan natin. Baka masobrahan naman. So gagawa tayo ng mga, gahanap ako ng mga container, yung mga kitchen scrap like the banana leaf, banana peel. Napakaganda rin pala nun. So pwede natin gawin yon. Haluan natin ng kaunting molasses, babad sa tubig. Napakaganda.
Diba? Yung mga avocado natin, ayan na, tuloy-tuloy na po sila. Kailangan na rin ng sunlight, <laughs> syempre. Kaya lang si Habagat. Naku naman, Habagat. Medyo hinay-hinay naman, mamamalengke na ako eh. Ako'y gigil na gigil na sa pamamalengke eh, Habagat. Please. Wala na akong isda. Wala na akong isda. Namimiss ko na din ang, naku, dami na bali ang ating masinlok. Oh, bali na naman to. Hirap talaga ang ano, ang radish. Ang hirap ang radish mga ka-farmer. Kailangan talagang ayan oh, ito maganda oh. Ay, wala talagang nababali sila. Yun yung sinasabi ko eh. Pagka hinampas ng malakas na ulan at hangin, ayan oh, mga bali-bali oh. Oh. Ano kaya ito? Replant tayo. Isa-isa pa naman yan. Ang lakas ng hangin eh oh. Tingnan nyo oh. Babali talaga. Mamadali pa naman tayo dahil hanggang 11:30 lang po ako ngayon. Dahil may check up si kuya, ipagda-drive ko. Hindi niya pa po kaya mag-drive. So ako naman ay nagpapasalamat sa Panginoon at wala naman pong, normal naman siya. Kaya lang sabi niya yung blood pressure niya ngayon dahil naka ano po yung blood pressure niya, naka-monitor talaga, mababa. Parang nahihilo daw siya. Tapos medyo hindi niya po kabisado ang daan. Yun ang isa sa mga side effect nung nangyari. Sabi niya parang ngayon ko lang nakita yung mga lugar na dinadaanan natin. So ayun, medyo mapapamiliarize niya din yan. Ayan, nag-grass cut. Sabi ko papahabain to hanggang hita eh. Ayaw nila. Oh. Parang ginugupit nila barbero style ah. Patulong ako kay Rizal para i-position itong mga... Hindi, i-ano natin, isabihin ko sa'yo kung saan. Dito muna tayo mag-umpisa. Para may design-design din tayo. Yan. Lagay mo tong isa dito sa may dito. Diyan. Bigat yan.
Dito pa.
Yan, para alam na ni Kongkong. Ano, di tatayo. Tapos isa dito. Dito.
Hindi magagamit lahat yan. Ah. Parang anim lang ata ang ano ko eh. Yan. Yan. Tapos, isa dito. Dito para hindi, <laughs> alam mo na yung mga sasakyan na. Yung mga viewers natin, alam nila, hindi tayo, hindi papasok eh. Yan. Kaya lang yung iba, syempre, iiwas sa kasalubong. Yan. Paano ba? Parang alanganin dyan, ano? Usog mo kaya dito ng konti. Yan. Yan. Paano kaya ang arrangement niya? Bagay, pwede ko namang iikot pagka ano. Yan. Okay. Tapos, dito isa.
Kuya.
Usog mo ng konti. Palabas. Yan. Yan lang. Parang tutumba.
Ano siya kuya, no?
Di, ano naman ni Kongkong yan. Tapos, dito. Isa. Ilan na ba yan? 5 na, no? 7 ang mailalagay natin. Yan. Yun. Tapos itong isa dito. Para yung dinaanan ng ano, <laughs> yan. Para sure na tayong ano, hindi na disgrasya. Yan. Tapos isa dito. Gusto ko maglagay dito eh. Sa ilalim ng ano, ilalim po ng dito banda. Ilan na ba natira? Tatlo na lang natira. Yan. Okay na siguro. Para may lilim din ng ano. Yan. Yan. Okay na. May matitirang tatlo. So, ayan. Oh, isa dito. Dito. Okay na yan. Isa dito. Ayan. Tatlo dito. Ganda niyan, mga farmer. Oh, di ba? Lilim. Ayos na. Pwede na yan kasi may paso pa akong
Saan lalagay po tatlo?
yung tatlo, itabi mo na muna dito. Pakitabi na muna dyan at pwede natin yan magamit dito sa future natin na ano, kung sakali man matuloy.
Diyos. Dami nating darating ng orchids. Isa pa sa aayusin ko ito. Busy tayo niyan. Bili tayo ng maraming cable tie. Pag dumating na yung aking tingnan ko kung kakapusin pa, baka bibili pa tayo. Sinubukan ko lang naman. Parating na ngayon yun. Malay natin. Maganda. Titingnan ko din yung ano ba ang tawag doon? Yung moss na kapitan din ng orchids. So ayan, naka-set up na. Parang okay naman, ano? Tingin nyo. Okay ba? Kasi magkakaroon pa po ng mga paso-paso dyan sa gilid siguro kung ilang paso ang makukuha natin yan. Plus itong mga batong ito, gagalawin din natin yan. I-set up natin kung saan pwede magandang ilagay. Papagulungin natin. <laughs> Ay nako. Sana uminit na. Kailangan na po ng init din ng araw. Mga halaman. Yung ating lahat po ng halaman. Sobra na tayo sa ulan. Next week ay may magandang balita si Alvin Pura. Yung pinapanood natin na weather forecaster. At next week daw magkakaroon ng monsoon break. Ayun mga farmer, yan ang hinihintay ko. Monsoon break. Sasaglit tayo sa Zambales. Dahil kailangan natin ng isda. So sana walang buwan. Pag sinabing monsoon break mga farmer, magpapahinga si Habagat. So that means na yung ating mga fishermen, sigurado init na init na din yan at inip na inip na rin. Sigurado magpapalaot ang mga yan at sigurado may mahuhuling mga isda. At yun naman ang aabangan natin. So kung magkakaroon ng monsoon break ng Sabado Linggo, pwede tayong tumakbo ng Lunes, Martes o Martes Miyerkules. At malamang sa malamang may makukuha tayo. Pati sa Subic din, kailangan na rin natin ng pangluto dahil malakas din po yung aming lumpiang fish. Ayan mga farmers. So ayan, marami pong salamat. Maikli lang ating ano ngayon. Yan lang po muna ang update. May ginagawa lang po si Kongkong. Pagkatapos, ayun na. Sabi ko sa kanya, sakto lang na nakabaon yung ito. So, anuhin niya na lang yan. Pwede niyang ibalik ng konti yung damo para maganda. Ayan o. Okay na. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.